Assalamualaikum. So mga kapatid, meron po tayong pupuntahan ngayon na isang super miskin na walay. So hindi po siya torel kasi parang nag-message sa akin yung family and nakita ko yung kalagayan. Kawawa naman. So bisitahin natin ngayon. Let's go. Assalamualaikum.
Panik sana. May tubig wala kami.
Oh. So ito po yung kanilang bahay. Ika pa kaya susinilas?
Uy, nasulugan.
Na. Here.
Asa na ba?
Hello. Hi. Tingaran na ka. Hmm? Tingaran yan.
Si Juara.
Juara. Hello, Juara. Hmm. Pero edad yan?
Ya, kuan.
Yan na, 2 ragon.
2 years. Ilan pala yung, kapag ako magtagalog ba din? Para, ilan yung mga anak mo?
Uy, sir. Anak ko, walo.
Oo. Walo yung anak mo. Saan sila? Saan sila ngayon?
Doon, may kambal kasi.
May kambal, pwede mo bang papuntahin dito yung mga anak mo?
Hindi ko mas kambal eh, karo. Paano ko sila na?
Para makita. So mga kapatid, ito po yung kanilang bahay. Kung makikita natin, very simple lang. As in super miskin na miskin talaga. Ilang taon na kayo nakatira dito, ate?
Kuwan, pag 15 ragon.
15 years. Nagyid ni walay niyo.
Oh, dati na, di, miyamali, ero kami babaling ko uyak na. Na, piyamasa miya ay 3,000.
The entire house.
Uy,
Tapos 15 years ka no said. Anting ngaran ka?
Juhaira Makaumbong.
Juhaira. Hello! Kabaya ka sumulod.
Uy, sultan.
Okay. Puntahan natin yung kanilang looban. So basically, ito yung kanilang terrace, like the balcony. And then when we enter inside, ito na yun. Room. Dito na sila natutulog. Diba? Mga kabangsa. You know, it's so painful na nakaka-discover tayo ng mga ganito sa Lanao del Sur na hindi pala natin alam na super, ang dami palang mga poor, sa pinaka-poor, sa pinaka-poor people nakabangsa tano sa isa Lanao del Sur. Kataya. So dito na sila siguro natutulog. As in, wala kang makikitang kahit na anong kagamitan except sa tilam, katre. So Juhaira, paano kayo nagkakasya dito?
Sige, gira, pakatulog kami, sir. Na.
Kasi walo kayo, walo ka no?
Uy.
Walo sa wata ka. So walo po yung anak niya and then siya at yung husband niya. So 10 langon.
10 ka to so isa.
So saan yung mga anak mo?
Ayan, hinanap pa yung mga kasama.
So saan kayo natutulog dito? Dito kayo?
Andito kami, yung mga bata na dito.
Lahat sila. Anting ngaran ka?
Ito yung
Hamza.
I do, Hamza. Ay, nanaw. Pero edad ka, Hamza?
6. Ah, ang galing. 6 years old. Di ka ni mag-eskwela, oh.
Sa grade 1.
Grade 1. Na, tunay type ka makala ka? Ha? Tunay pangarap ka makala ka? Baloy ka, ah?
Attorney.
Ito na. Ha?
Madaga polis.
Tunay type ka makala ka? Para makano ko mga pagari tano na ba kairan ka ugupi, oh. Ha? Sa akin si Jamil, si kakang ka Jamil. Oh. Ha? Kakilala ko nga? Na tunay type ka makala ka? Ha? Da? Tunay type ka makuha nga? Tunay kababayaan ka?
Kababayaan ka?
Da kababayaan ka? Ano da kababayaan ka? Ate Juwaira, kamusta yung pamumuhay niyo dito?
Kuwan, malo mapiya-piya. Pero rumarampi kami sa crisis kasi galbok kami na giyoto a bentong a pamangbal sa stick.
Ah, saan? Nasaan?
Kato, kato.
Ah, so kapangbal sa stick.
Ah. Yan yung kabuhayan niya. Ah, okay.
Delivery
So, ito yung kanyang kabuhayan nung family niya. So, both kayo ng husband mo. Ito yung dito sila kumukuha. So, parang ito yung ginagawang stick ng barbecue, O di na yung banana cue.
Yeah, yeah. So, oway, so kapagisaw.
Ito. So, how much naman, magkano naman yung kinikita ninyo sa isang araw kapag nakakapag-deliver kayo ng ganito?
Ana, sir, na benar ka pag isang araw, kakuha na ka 10 days.
Ka 10 days. So, sa 10 days, nakakailan kayong nakakagawa kayo ng ganito sa for 10 days?
Ka sobra kami 200.
200 sa lagid iya?
Oway, na ida buksan na. Di Di po sana na sa kuwan, di pini, ginawa na siyaw lad, walo lad.
Oh, sorry, sorry. So for 200 pieces, nakakagawa kayo ng ganito, how much yung naiuuwi niyo? So, hindi niyo din ba po sa langon-langon?
Langon-langon na di pini, gira ko na, gira miyakiyaw kami sa motor na 200, na gira ko na 1.7.
1.7?
1,700 kibaling ami ron. 10 to gawii kita ami ron.
Pero miyakargargad, no?
Pero Siyempre, midatangan na pemaros ka pman pero, pemangbal ka pman pero.
kasi kailangan na. So, wala kang ibang trabaho? Wala kayong ibang trabaho?
Gira bo, kuwan na so kapangontrak bo, kasalasalak pen.
Construction worker.
Na ba pen minting kakalot sa iga.
Pero paano niyo napagkakasya yung 1.7 na inuuwi niyo for 10 days?
So, wala na, malay mo.
Tapos, 8 pa yung anak niyo. Ay, asan na yung mga anak mo? Ito lang, ah?
Oh, ito,
Ito? Ito?
Diro na iped, diro na.
Ah, di iped.
Kata so kambal.
Ano so kambal, no?
Yeah.
Masa?
Kambal lago, yeah.
Masa?
Dito.
I do. I do. Kambal. Ay na, no. Pero yung mga edad iran, imanto?
Mga 8.
Ito na, identical twins aya?
Oway, kambal anan, sir. Pero medyo sa Pusi.
Astaga. Pira edad iran? Pira edad iran?
Miyag 8 siran to. 8.
9?
8. Kay isa ko ba birthday kini bota.
Oway, na pira kaya ba kwenta na natin? Isa ko mga kwenta na nawata siya.
Tonaa i ngaran aya lugar?
Kuwan, Barangay Papandayan Caniogan.
Papandayan Caniogan.
Na Black Puray, kay bay Black, ah.
Ano, si Cecilan lang.
Oo.
Ano ba yung ino nga pag-chat eh?
Siyempre, may kasi so dinyo di kuwan na di ko kano sa miskin na miyag baka sakali ako aba ko ba nga mapansin so siya takan.
What's the reason? Okay.
Pero pito sa ginakan na laylay miya pasin ka gusuda para pamana pa may ito na miya ko gupra kami.
Ito na yung miyaptero kasi siya ako di man to.
Da masisya ka ko sir. <laughs> Di ko ako yung nara. Pero salamat sa kayo miya pansin ka so siya takan tapos sir na kami ang miskin na pure pero ta so miskin na may tumalap ko na malad sa ginawa mi na malad to. Pero sir masisyak kami talaga. <laughs>
Paano sa mga, no, timo nga kung sa mga wata ka lang na.
Oh, sige, sige. Sana masisyak.
Yeah.
Nasa mga pala nga gusto ko eh.
I know. Ado, ino ka na pong guraok.
Yakduk kandap man mambo.
Ay, gi ka.
Oh, ay gi kaka.
Pero mga edad yo. Pero edad ka. Mo sa'yo. Pero edad ka.
13.
13. Pero grade K man to.
7.
So, anong gusto mo paglaki mo?
Ano ka ba ka? Makala ka.
Makala ka. Ha?
Pero nga so pangarap ka.
Pulis? Gusto mo maging pulis?
Kan kan.
So, kamusta naman yung mga kapatid? Kamusta kayo dito sa tinitirhan ninyo?
Ada sa kapakabugan ng chance.
Okay naman. Okay naman kayo?
Oh. Kan kan.
Oh, gana ka dun.
Magan kan.
Gana ka dun. Okay lang.
Kan kan magan kan.
So, punta natin yung kanilang tulang. Guys, ito yung kanilang kitchen. Grabe, kawawa. So, yung bahay nila actually, parang, yung, alam mo yung masisira na siya. Kasi tinan mo yung mga ano nila, oh. Yung kanilang taguan. Grabe, napakaliit. So, giroto kuan. Giroto da kita'y husband ka na. Paano ka na kabuhay?
Nangutang.
Kapangutang kira ko na pag di pa pumaros kami na pagkuhan namin na mamangbal kami sa stick na pagkuhan namin na so mamuko kami na so kirang pa mango sa pulo gawin.
Ko sa pulo gawi. Iman to na pero miya pasad yun ni man to. Ilan na yung napasad niyo na stick?
Iya bu ba kuan labi na magatos.
Ito.
Dama 200 kay piani bilami pun kasih so pede na.
Paano kapag umuulan, malakas yung ulan, sa manay man to na limang ulan sa isang Marawi na plutusan, hindi kayo umaalis.
Peletus. Di.
So, anong ginagawa niyo lang dito?
Nasa kami psilod nami ang mga palangan na o di na so gilay da na matoto ko naptago nami sa so kakabo.
Ay, madakal ka ni mga palanggana.
Di kami di man boy.
Manami sa palanggana.
Okay, si ko paano ka.
Masaya na sa mga tayo. Pa.
Eh, kasi man. Ito si Sally.
Ayan guys.
Kasi.
Ayan oh, yung kanilang lugar. Ito. Sobrang hirap.
Kung makikita natin, napakaliit. Napakamiskin sa miskin talaga. So, ayan. Tapos tingnan nyo naman yung kanilang higaan. Baka sakali may makapag-donate dito ng foam. Ito, oh. Tapos yung kanilang kitchen. Ayan. Ayan, oh. So, tig iran na yung parang kirburka sangkaya lugar iran. Tanto ko kami miskin. So, dito yung kanilang ano, yung kanilang sala. Ayan. Tonaa i type iyo makowa niyo kami if ever? Since miyakaoma kami saya.
Apiya kowan bo, so piyang niya ka na grocery.
Grocery? Nangit
ito kasi ero kami kasi. Pero miyakapipikir a mapupunta margas kay papunta kami sa steak.
Ana margas iyo imanto? Ha?
Ito, ito, so yung dadra solo.
Asa, asa, saan? Patingin, patingin. Masi Alip. Saan yung ito?
Nabo.
Mga pagariya, ito lang yung kanilang margas.
Ino kami data kay pumuko kami para sa
Ito lang yung kanilang margas, tapos 10 sila peken. Giraw to, since 10 kano peken, sa isang araw, ilang kilo yung nauubos ninyo ang mga margas?
Isa ka gantang.
Isa ka gantang, isang araw to.
Oh, isang araw. Kay di kami pnotopita ka kowan. Alas 10 na tinda ko na itumbid no to na isa ka pansing. Na magabi na tinda ko pansing isa ka pansing.
So parang twice a day lang kayo kumakain?
Oh, twice lang a day.
Astagfirullah, mastaan.
Oway, kay basta kasi makatlo na miyada so mapita ami. Na kaya ay budget nami na so kesokat ami yan, ibarat na lay den data ami sa steak na. Data kami na, data ami sa steak na, aya pakowan nami na so 10 gawii pman. Amal nga so margas ami na mitengka kami a pondo kami sa steak.
Pero lagid iyan, antonaa i
Na itinda mi anan imanto, ino kami ndata kaya para mapita.
Para mapita. Grabe, no? Ay, kasi, oh. Ano siya mga wata kano? Anda so kakakawata ka, kasi? Anda ka di class? Sa? Miyakakowa kan sa mga kuwan ka, mga notebooks. Miyakapamasa ka sa notebooks, mga baag.
So pure.
Dapat.
Dapat? So pure pan.
Pure.
Gusto? Pero miyaka-class kano dn?
Miya-class kami na miyamasa ko sa tag skaniyan na dowa notebook, tag isa-isa ko mga rin.
Pira so notebook a mapnggasto iran langon? Skaniyan na?
Skaniyan? Na 10 a subject iran ko na madakl pn a requirements iran.
Requirements, ha?
So mga notebook, like notebook, mga so notebook amala, so mga ballpen. Ago, ano ba so requirements yun? Ago ano ba na yung imbilo pa ipagpasiran?
Ipagpasiran. So, pera lang kung di kailangan ka notebook. Ana bag ka?
Yati ito.
Pailaw ako na kubag kay, karo ko nga.
Pero ko
Karo ko nga sa bag ko. Ano sa mga pagariyain na ako.
bagyan na nanis ako grade 5.
Grade 5. Pero grade kay man to?
Sige.
Grade 7. So, grade 5, grade 6, grade 2 years, oh. Pero at least, tadas kayo lang ito magaba. Di ba? Tapos yung notebook mo na, ito lang.
Yun ang bumutatawa. Wala kayo.
Paano yung kalkay? Tapos yung mga aring, ah.
Tag isa-isa kira na.
Ano,
Sa paswisaw na so kambal na cheer siram ko bagira.
osto yung kambal?
Ano ko nga so bagira?
Oh, patingin.
So nga so kambal ira.
Asan yung mga kambal? Patingin ng mga kambal.
Ano na so
And now, ito po yung kanilang mga karatas.
ginan andeng panaginan na isang.
So, ito yung bago. O, tatlo lang yung bago. So, the rest, ito yung mga luma na pinaglumaan ng mga notebook. Tapos, ito lang yung nabili nila na notebook.
Uy, ka mo na.
Wala pang ano. Ballpen.
Ano nga ba ito?
Asan so kambal? Ano so kambal? Oh?
Ginano.
So kambal.
Ano so kambal na sira ko?
Oh, kambal!
Bola.
Ito na, pandula.
Lakan siya man.
Ano bola?
Ah, so gikuaniran, bagiran.
Yan na baga na no kambal lagi na arkiyan.
Gini.
Ah.
Nya titip na nang kubinasa pa.
So mga pagarya, ito po yung bag ng kambal. So share po sila sa isang bag na to. Tapos itong bag naman ito, bag ng kanilang kapatid pa. So pati, tingnan natin yung laman. Bag raid tayo. Ay, duwad na kuwan. Ana, sa pulong iburo. <laughs> Ayan. So meron silang mga notebook. O, tatlo lang. So hati isa sila. And then may mga pencil. O, apat. Yun lang yung laman.
Bukale.
Tang
Tapos ito naman,
Laling naman.
ito, kaya oh. Dato nila man, ado.
tata
Sasati man na notebook. So, pero bas dapat tip kagamitan notebook.
Sekalian na 1 5.
Lima dapat.
Release pa na lang sir.
Mata, ano? Tapos, di pa na ballpen, oh.
Pansin.
Ang ate sa ballpen. Ay, no, may abipiya, subag kagi paborito nga. Si Kwan. Tingnan na yan. Spider-Man. Ay, Captain America. Ah, namatang madakli kolor na. Astaga. Ah, namadakli kuwan. Ah, na mga bagus kuwan yan, kolor yan. Rakan niya, oh.
Niya.
Hindi nga rakan? Rakan niya.
Nilito nga.
Da wata ka bo bayo?
Sekaniyan na Oway.
Sekaniyan bo?
Ago so giyoto a pnoro ka giya na so isa on na gopn miyaling ko ina akn na.
Ah, so kaka ka?
Di, so Oway na, so an ariyot giyoto, so ariyaya.
Aya kaka ka na so mama? An pnarin, na papakasong ka siran sa akon na? Gi pno, gi so kambalo.
Oway, so kambalo lagi, kowan, adn a ariyaya.
An pn ariyaya?
Oway.
Pero idad ka, masiyo? Pero idad ka, andas, ana bag ka mambo? Ana bag ka? Da bag ka? Wala siyang bag. Mga kapatid ko sa pananampalataya, ako po ay humihingi, taos puso po akong humihingi ng tulong sa inyo. If there's a way for you guys to give sadka, zakat, sa mga extra niyo, katawan akn na madakl ako'y mga followers saya, adn a mga kaya niyan sa buhay. Kapmenten iyan ang kaya video a ginawa natin dito sa Marawi City, specifically sa Papandayan Wawalaya, no? Papandayan Bliss. Papandayan Caniogan, at na-discover natin itong family na walo yung anak, dalawa sila mag-asawa, at yung kanilang kabuhayan ay yung paggawa lang ng stick ng barbecue. So, sobrang hirap po, nakita ninyo yung kanilang kalagayan, yung bahay nila, lutusan. I mean, sobrang mahirap talaga. Mahirap pala maging mahirap, no? Pero sa tingin ko, mas mahirap kung kaya mo naman tumulong, pero ayaw mong tumulong. So, I'm asking sa mga kabangsa tano, sii sa koliling a Ranaw, o adn a makaogop sii sangkaya family, a ba tano siran kapamasa ibo, babo sa mga school supplies. Right now, a pasukan na ngayon. So, wala po silang kompletong mga school supplies. Kawawa naman po yung mga bata. And if there's a way for you guys to give, like mga babo, mga or foam, mga gamit sa bahay, or kung ano man na pwede natin ibigay sa pamilyang ito kasi talagang they need help. And hindi naman siguro sila magchat-chat sa akin kung hindi nila kailangan ng tulong ninyo. And ako, ang magagawa ko lang as a content creator is to show, ipakita sa inyo yung tunay na kalagayan ng ating mga kapatid na Muslim dito sa Lanao del Sur at Lanao del Norte. And I hope na sa makakapanood ng video na to, meron kayong mai-share at maibigay sa pamilyang ito kasi nakita ko na po ito, personally nandito ako at talagang kailangan nila ang ating help. Okay, guys, tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo yung tsinelas ng batang ito. Ayan, tingnan mo. Tingnan yung tsinelas niya, labo. At wala daw po silang tsinelas. Ayun. Alip ka, tiya.
Katan so grocery niyo. Ayun na, bye-bye.